Pwede ko ba makasama ang family ko sa loob ng airport? Yes and no po. Kasi may portion lang na hanggang doon lang po sila. So ganito po, pagpunta mo ng airport, punta kayo, pasok kayo doon sa may gate six. And then, akyat po kayo doon sa may mga restaurant, sa mga fast food area. Doon po pwede ang family mo. And then ikaw naman, punta ka sa baba sa may check-in area, i-check-in mo na yung self mo and yung mga baggage mo. And then, huwag ka muna pupuntang immigration. Meron po dong escalator papunta doon sa mga restaurant. Doon pwede ka pumasok. Sila po, hindi sila pwede bumaba kasi may nag-i-inspect po dyan. Para lang po to sa mga passengers, itong area sa baba. So, take note, before immigration po ito. And then, pagkapasok na ng immigration, hanggang doon na lang po sila. Diyan mo po sila pwede makita na magbabay ka na po. And then, papasok ka na sa immigration. Huwag po tayong masyadong matagal sa area ito kasi minsan mahaba po ang pila sa immigration and then after nun, hahanapin mo pa kung saan ang gate mo. Okay? Just make sure meron kang allotted time para hindi ka hahabol o maiwan sa flight mo. We hope this helps!